Click subscribe mo baba, for more tawak. video. Hindi mo masyadong magagamit ang kanan ko. Pero, sa lang itong kaliwang kamao ko, pababagsakin na kita! Ano? Pababagsakin niya? Ganun. Meron ka naman palang ganong klaseng atake. Bakit ngayon mo lang naisip ang gawin sa akin? Para yung sinabi mo sa akin kanina. nire ko rin ito para kay Yonji Rufuma. Ganun ba? Siguro kung totoo ang sinasabi mo, kailangan ko rin magpinat sa <laughs> Matagal nang ginagalang sa mundo ng martial arts ang atake sinasabi ni Baki. Ang paniwala nyo na may kukumpara sa kapangyarihan sa ganitong panahon na buwan o anong klaseng full contact force na lumalabas. Unti-unti nang nawawalan ka ng uri ng atake. Siguro dahil narin sa mahirap buwan, Pero may isang kondisyon na dapat sundin para maging posible ang pangyarihan. Ang pagkagamot ako kaya hindi daw ang pupuntinahin. Wala siyang ibang pwedeng patamaan kundi ang katawan. Ibig sabihin, wala akong pagproblema sa bigas ng katawan ko. Kahit si Yonjen po may hindi sa akin, alam akong siya, pagkatapos ang bukod, ako'y mananggit niya. Yun ang tatapos sa kanya. Sige mo rin akong tibirahin. Yun ang isa sa pinakamitigas na bahagi ng tatuwang ko. Ito na ang katapusan mo! Huwag! Oh. Anong ginawa niya? Ang oh, Gotai Technique. Gotai Habang lumalapit ang kamao sa kalaban, lalo itong tumitigas. Pati buong katawan mo dapat mo patigasin bago kumamas sa kanyang suntok na ibibigay mo. Napakahirap gawin ang technique na yan. Pero pag nagawa mo ng tama, parang lahat ng lakas mo ay mapupunta sa kamay mo. Nagagawa lang yan ng mga tao nakakalusot sa pinakamahirap na pagsubok. Hindi yung magagaya ng kahit na sino. Kau takkan tahu apa yang berlakunya. madaling panahon. tahu apa yang berlakunya. Kau takkan tahu apa yang berlakunya. Kau takkan tahu apa yang berlakunya. sino sa amin ang kuya ko, walang karapatang magalit sa iyo. Pero, bakit kailangan ka pang pumunta rito? Hindi pa ba sapat na tinalo mo siya? Hindi ako pumunta para lang makita siya. Hmm? Nandito kayong lahat? <tong> tama na sa namin, ginoon bakit? Sinong nagsabi sa inyong tama na? Panoorin yung mabuting nangyayari sa kanya. Ha? Di ba't yan ang pinagdarasal niyong mangyari? Ba, bakit? Kau, Meron bang tayo baby sa inyo? Hmm? Kailangan na mapigyan ng dugo kapag hindi na agapang delikadong tao ito. Ako, type AB ako. Oh, ah, huh? Yosko, Abang nanonood ako, takikitang pilit na tumatayo si Baki kahit ilang pesa sa siya pumasok. Yes, ko. Sa isip ko, hindi rin ako dapat basta magpatalo sa labang hinaharap ko ngayon. Siguro kaya hindi ako nakatayo kahit natapos na matagumpay na operasyon ay dahil sumuko ko o Kaya kung may may tutulong ako sa iyo. Hindi gagaling ang pasyente kung mga gamot na Mas mahal na kayo magkakaroon ka ng tiwan gagaling ka. At dapat may suportang galing sa iyo mga Pero kahit gano'ng pakagaling ang tao ito, hindi siya dapat tawaging doktor. Kozue, huh? mawawala ako dito ng mga ilang araw. Pwede ko bang iwan muna sa'yo si Musashi? Uh, walang problema sa akin yon. Pero bakit biglaan niya ata? Mm. Dalawa o tatlong araw lang. Babalik na ako. Sadali lang! Teka, Paki! Uh. Ang <laughs> sakit pa rin ang buta. Daddy. Malapit na tayo magkaharap. Matagal na rin kitang hindi nabibisita. Pumunta ako para matagpuan ang sarili ko.